Parang dumating ako sa point, sobrang stress ko kasi, dumating ako sa point na parang nanlalamig ako sa kanya. Sobrang stress ko, yun nga, stress, stress, stress. So, pumuputok na yung ano ko, yung galit ko, napupuno ako. So, minsan dumadating sa point na hindi ko siya kinakausap sa bahay. Parang sabi niya, sabi ko, sabi ko nga kay Gray, Deng, namimiss ko na yung dating tayo. Yung lumalabas tayong dalawa. Sabi ko, miss na kita, miss na kitang ikis. Sabi ko, hindi na ako nakakaramdam ng love kapag niyayakap kita, di ba? Sabi ko sa'yo.
Sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli.
Oy, nandito kami sa Batangas ngayon. Kasi nga mga mare, ayan, meron kaming konting hindi pagkakaintindihan. So, ang ginawa kong solusyon eh, tara, labas tayo. Meron kasi kaming nagtrending na post ni Gray. Ayan o, yung ayan o, ganyan lang. Ang caption namin dito, yung galing kayo sa matinding diskusyonan, pero pagkatapos ng lahat, mas pipiliin nyo pa rin pag-usapan at ayusin ang lahat. So, ang dami naming nakitang comments. Tapos, ang share nito, twenty-three K. Doon to sa account niya. Dami nag-comment.
Hmm, daming nag mga mention yung mga partner nila.
Hmm. Kasi, ang nangyari dito, ah, ikaw nga, ikaw, naman, ikaw muna. Ah, ikaw muna, go.
Kasi ang nangyari nun, araw na yun, yung araw rin na nag-post ako, ah, galing kami sa away, mga ilang araw din inabot, siguro mga three days, four days, ganyan. <clears throat> Nag-uusap kami pero hindi gaanong hindi gano'n ka-ano, ka-sweet kumbaga parang ano, normal lang. Kasi nga siyempre meron kaming problema na oo, meron nagkaroon kaming problema na hindi pagkakaintindihan, pero di na namin sasabihin kung ano yun.
Ah, okay, naalala ko na. Ah, sa atin na lang yun, syempre privacy pa rin natin.
Oo, tapos nung araw na yun, yun, yun yung time na nag-usap kami ng maayos.
Okay, ito naalala ko na. Ito yung pinakamalupit eh. Okay, ako muna ha.
Hmm.
Naalala ko na. Ganito yan. Okay, ganito yan. Nagkaroon kami ng problema. Okay, problema na isang bagay na ayokong gawin niya, okay? Um, hindi siya nag-cheat, okay? May isang bagay na hindi ko gustong ginawa ni Gray. So, ayan, parang dumating ako sa point, sobrang stress ko kasi, dumating ako sa point na parang nanlalamig ako sa kanya, pero hindi ako lumalabas ng bahay. Ang nangyari lang sa bahay, hindi ako nagsasalita. Yung parang lamig ako sa kanya sa sobrang stress ko, nabubuntong ko sa kanya lahat ng galit ko. So, ko-, konting pagkakamali lang ni Gray, parang ibinibig deal ko na. Pero, ang nangyayari, ah, hindi naman to nasagot. Lagi naman to nagsisorry sa akin. So, nagkaroon kami ng sagutan, may mga ganun kami. Minsan din kasi, hindi sa lalaki ang mali. Kasi minsan, kailangan, ngayon na-realize ko na, kailangan mo rin tignan yung sarili mo. Ikaw babae, ako ah, babae ako. So, hindi palagi ikaw ang, kailangan ikaw lagi ang panalo. Hindi. Pag nagkamali yung partner mo, na-realize ko na, pwede mong patawarin.
Kasi kayo rin ang magkakaintindihan eh. Diba? Tapos, hindi siya nag-cheat, okay? Yung kasalanan niya. Medyo ano lang, yung kasalanan lang niya is hindi ko na sasabihin. Pero ako rin naman, nakakagawa ko ng kasalanan. Ako kasi, sobrang stress ko. Yun nga, stress, stress, stress. So, pumuputok na yung ano ko, yung galit ko. Napupuno ako. So, minsan dumadating sa point na hindi ko siya kinakausap sa bahay. Ganun yung nangyayari. Tapos, ang ginagawa namin, syempre ito, puro suyo lang siya sa akin. Ayan, ang ginagawa ni, ang, ang ginagawa ni Compass, puro, puro lang siya suyo. Sorry na, sorry na. Kahit naman meron times na hindi naman niya ginawa, na, na ano lang ako, na praning lang ako, ganun. Siya pa rin, nagsasorry pa din siya. Diba? Kasi alam nyo, guys ha, kayong mga babae, okay? Hindi lahat, hindi porket kasalanan ng lalaki. Kumbaga parang tat-, tataniman nyo ng galit. Pwede nyo siyang kausapin. Kasi halimbawa yung partner nyo, kaaway nyo, di ba? Pwede nyo tanungin na maayos or kausapin nyo ng maayos na ano bang problema. Yung problema nga namin, edi ang ginawa ko, nagkaroon kami na ano eh, isang araw kaming hindi nag-usap. Hindi kami nag-usap isang araw. Pero ilang linggo na akong malamig sa kanya. Ilang araw na ako, parang sabi niya, sabi ko, sabi ko nga kay Gray, Deng, namimiss ko na yung dating tayo. Yung lumalabas tayong dalawa. Sabi ko, miss na kita, miss na kitang ikis. Sabi ko, hindi na ako nakakaramdam ng love kapag niyayakap kita, di ba? Sabi ko sa'yo, hindi ako nakakaramdam. Siguro sa galit ko sa kanya. Okay? So, ngayon, pumunta ako sa, nag-backread ako sa convo namin mula nung nagkakilala kami. Ito yung tactic na ginawa ko eh. Kapag naglalamig ka sa partner mo, so sobrang galit mo. Kasi ako, hindi naman ako nakikip, hindi naman ako nagagalit ng walang dahilan eh. Okay? Napipikon lang ako kapag ka pasaway. Okay? So, tumingin ako dun sa convo namin mula umpisa, na naramdaman ko ulit yung, ay, ito pala kami nagkakilala. Tapos, tumingin ako, pinanood ko yung proposal niya, ganun. So, yung puso ko lumalambot kasi matigas akong babae eh. Matigas mukha ko eh. Matigas ano ko eh. Kumbaga sa matigas ang mukha, matigas ang puso ko. Kapag ka, kapag ka pasaway ka, wala ko. Diba? Tsaka, humihiwalay lang naman ako sa partner ko kapag ka tinatarantado talaga ako. Kapag niloloko ako, number one na nakapaghihi-, na, na reason kung bakit ako nakikipaghiwalay, cheat. Kapag niloko ako, yun ang ibig sabihin nun. Kapag ako nakipaghiwalay sa lalaki, ibig sabihin nun niloko ako. Wala akong issue na ako yung nagloko. Hindi. Wala akong ganun. Mukha lang ako malandi pero hindi. Kasi ina-apply ko sa sarili ko kung gaano kasakit. So, yun nga, kung may mga pas ako, hindi, hindi ang rason eh, ano, wala lang. Siyempre, ayoko sa lahat. Number one kasi, ni once na niloko ka kasi ng partner mo, once na niloko ka ha, pag pinatawad mo, uulit at uulit pa yan eh. Yung pagluloko na sinasabi ko, pambababae or panlalalaki. Yun lang yung isang reason kung ba't naghihiwalay. Kasi mahirap yan burahin sa utak. Kahit na anong pagpapatawad ang gawin mo, nandun pa rin yung trauma na parang iisipin mo na, Habang kasama mo siya, natatakot ka na, ay baka ganito, ganyan. So, syempre, huwag mo nang patawarin pag niloko ka. Pero yung sa amin kasi, walang cheat na nangyari. So, ang nangyari sa amin is siguro, sobrang pagod nga ako sa work, ganyan, sobrang dami kong iniintindi. So, ngayon, minsan, may pagkukulang si Gray minsan na ano, na sa bahay, minsan hindi, hindi ka na sweet. Sobrang init kasi ng ulo ko palagi, natatakot siyang dumikit sa akin. So, ako naman, iniisip ko na bakit hindi ka na sweet sa akin, ganon. May ganon tayo, di ba? Tapos ngayon, ah, ayun nga, na-realize ko na nasa akin din ang mali. Hindi lahat ng bagay is tama tayong mga babae. Okay? Tayong mga babae, minsan tignan nyo rin. Tignan din natin yung ugali natin. Okay? Hindi porket may ginawa sila, eh itatanim mo na sa puso mo yun, sa isip mo yun. Hindi. Hindi ganon. Hindi kayo tatagal pag ganon. Depende na lang kung nagloko. Kung nang babae, eh, hiwalayan mo talaga. Eh, di mo, diba? So, ang gagawin nyo kapag magkaaway kayo is pag-usapan nyong mabuti. Ako, na-try ko na to dati eh. Pinag-usapan na mabuti. Na-try ko na yan eh. Pero wala eh. Pag ang lalaki is magloloko, magloloko talaga. Kahit gaano ka kaganda, kahit gaano ka kapera, kahit gaano ka kayaman, kahit gaano ka kabait, kahit gaano ka kabango or what, gaano ka kasarap, pag ang lalaki ay hindi kontento, hindi, wala talaga, hindi yan mag-work. Supal talaga yan, yung ganon, yung ganong lalaki. Pero alam nyo ha, kaya kami tumagal. Uh, tumatagal na, na mag eight months na kami. Kaya kami tumatagal kasi nga sobrang bait. Sobrang bait ni Gray. Actually, wala talagang sakit sa ulo. May, minsan talaga may hindi kami pagkakaunawaan. Mayroong sensitive lang talaga ako minsan. Pero kung tutusin, wala talagang problema. So, kayo mga babae, tignan nyong maigi, syempre, yung ugali nyo. So, eto nga, okay, tapusin na natin. Yung solusyon namin, okay? Ang ginawa ko, eh di, ayun nga, sa video, ayan, oh, magkayakap kami. Ayan, magkayakap kami dyan. Isang linggo na akong cold sa kanya. Um, dumating pa sa point na sabi ko, hiwalay na lang muna tayo. Baka hindi mag-work. Kasi nga, ayun nga, di ba, sabi niya naman sa akin, sige, sige, sige lang siya na sige. Pero, nung gabi na yon, sabi ko sa kanya, niyakap ko siya. Niyakap ko siya na, kumandong ako sa kanya, niyakap-yakap ko siya. Sabi ko sa kanya, ano, uh, nilabanan ko yung negative sa utak ko. Kasi dati hindi ko nalalabanan eh. Nilabanan ko yung negative sa isip ko na, ano na, yung kasalanan mo, ipagsasantabi ko muna. Ah, wala yan, basic lang yan. Kumbaga, ah, mas panghahawakan ko yung love ko sa'yo. So, ginawa ko, niyaya ko siya. Sabi ko sa kanya, tara, alis tayo. Diba, sabi ko sa'yo, tara, alis tayo. For example ha, magkaaway kayo ng jowa nyo or asawa. Ang gawin nyo, labanan nyo yung ano, yung, yung pag-a-argue nyo, putulin nyo agad. Diba? Putulin nyo na. Ang gawin nyo, yakapin mo yung partner mo. Parang ganun.
Yakapin mo yung partner mo, i-kiss mo, tapos or ayain mong lumabas. Lumabas kayo, tapos pag ano kayo, mag-unwind kayo. Di ba? Kasi ang hirap labanan ng negative sa utak, sa totoo lang. Kaya ako ginawa ko, sabi ko nung pumasok ako sa kwarto, sabi ko tama na, napapagod na akong magalit. Bati na tayo. Kasi alam nyo si Compass, ang tingin ko sa kanya is, ano, ideal man. Ganun yung tingin ko sa kanya. Kasi hindi ako tumitingin dati sa ano niya, sa work niya. Yung sinabi nila, mababang lalaki. Hindi ah. Ang hirap-hirap nga ng work niya. So, ang perfect niya sa paningin ko. Kaya, nung nag-aaway kami, binalikan ko na lang kung paano kami nagkakilala. Nag-ano ko ng convo, nag-check ako ng convo namin mula una. Di ba sabi ko sa'yo, nag-message ako sa kanya, sabi ko sa'yo, Deng oh, nagbabackread ako pero umiiyak ako. Minsan kasi may point na pagod na ako. Siguro nga, yun nga, sa work ko, napapagod din ako. Tapos ngayon, eto na, ang saya namin ulit. Parang feeling ko, first time namin mag-date. Ayan, unwind, unwind, unwind lang. Diba? Labas-labas kayo. Pag magkaaway kayo, wag na kayong mag-argue. Ang gawin nyo, tara, labas tayo. Ganun na lang. Or kahit kung wal-, hindi naman lahat ng, ah, lahat ng magjowa may pera. Kumbaga, tara, alis tayo. Mag-ano kayo. Kahit kumain lang kayo ng fishball or magmotor lang kayong dalawa, nakayakap ka sa partner mo. Siyempre, kausapin mo yung partner mo na wag mo nang saktan yung puso ko, di ba? Huwag paulit-ulit. Kasi tayo lang din ang makakasolusyon ng problema natin. Di ba? Hmm. Hindi kasi solusyon ang laging pag-aaway, pagtatalo. Pero suggest ko lang sa mga lalaki ha. Kasi kaming mga babae, hindi kami nagpapatalo kapag kasagutan. Argue talaga. Argue kung argue, di ba? Hindi kami nagpapatalo. So, kung kasalanan ng lalaki, mag-sorry ka lalaki. Kung kasalanan ng babae, mag-sorry ka pa rin lalaki. Di ba? <laughs> Ganun naman yun ah. <laughs> Di ba? So, parang, para tayong ano ngayon, ah, para tayong... Kasi sabi ko dati kay Compass, namimiss ko na yung dating tayo, yung dalawa tayo, umaalis tayo. Sabi ko, sa sobrang galit ko, sabi ko, hindi naman worth it kung aalis tayo, kung gagastos tayo, ganun pa rin mangyayari, gagawa ka pa ng kasalanan. Hindi. Kinausap ko siya ng maayos. Sabi ko, wag mong sayangin, wag mong sayangin yung naumpisahan natin. Diba? Kasi sayang. Sayang yung naumpisahan natin kung mapuputo lang ng ganun-ganun lang. Diba? Kakasal na lang tayo. Nagbe-baby na nga kami kasi nagpunta na kami ng O B, nagpapaayos na ako ng matres kasi baligtad eh. <laughs> Nagpapaayos na ako ng matres eh. Nagbe-baby namin. So, i-continue na natin kung ano yung naumpisahan natin. Kasi parang kung, kung may mangyayari pa kasing ano, hindi ko talaga gusto. Or ano, kasi ako, nakita mo, hindi ako gumagawa ng ikagagalit mo. Diba? Kahit isang beses wala. Ayoko kasi, ayoko masaktan ka. Ayoko. Partner kita eh, ba't kita sasaktan, di ba? Ba't ganun ka din? Sige lang na yung pag-search mo ng mga babae.
Sabi.
Papaalam ko talaga sa kanila. Ano? Oh.
Ayun nga guys, ah,
Huwag kayong, kayong mga lalaki ha. Pag may jowa na kayo ha. Okay? Hindi, siguro hindi niya lang sadyang na-follow. Kasi meron yung secret sa Facebook eh. Alam niyo ba kung paano niyo makikita yung mga jowa niyo na nag-a-add ng ano? Eto, turo ko sa inyo. Turo ko sa inyo. Diba, ayan ang Facebook. Diba, ayan ang Facebook. Punta kayo dito. Activity log. Punta kayo dyan. Tapos, titignan nyo kung ano yung added friends. Oh, diyan nyo makikita kung sino yung inad ng mga jowa nyo. Basta kung meron kayong gustong makita, punta lang kayo mga mare. Ayan, punta kayo dito sa activity log. Diyan nyo makikita lahat ng baho ng <laughs> mga jowa nyo. <laughs> Oh, doon kayo, punta kayo doon. No? So, doon nyo makikita yung mga minessage niya last, lahat ng inano niya, lahat ng inad, lahat ng pinalo, lahat ng tinag, lahat ng winatch niyang video, makikita nyo lahat doon. So, syempre ako, 'di ba? So, 'di ba? Yun yung iiwasan. So, pinaalam ko sa kanya na yun yung iiwasan mo. Diba? Mahal na mahal kita, tapos kinukuha mo ko.
Love.
Hmm. Tangi, hindi ka makakalusot sa akin, matalas ako. Pero hindi naman ito nagloloko, promise. Sobrang bait na ito, as in, sobra. Tapos na ito mang babae. Sawa na to sa babae, sawa na to sa kung ano-anong bagay. Diba? Hindi na para gumanon. Diba?
Gusto ko na lang ngayon masayang pamilya.
Ang engot mo kung magloloko ka pa. Yun yung ini na ano ko.
Ito, malabo.
Diba? Malabo.
Alam mo lang gaano kita kamahal eh. Dididi na nga tayo eh.
Hmm.
Guys, lapit na.
Tanga, sa'yo lang yung nilunok ko. Oh.
<laughs>
Paano masasabi nga, oh, ikaw din, mahal na mahal kita, sa'yo lang yung nilunok ko. Wala pa akong nilulunok na iba, hoy. Kala mo, ah. Masarap kasi nung time na yun, lasang gatas eh. Naggatas kami. Nilunok ang mga sinabi na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilunok ang mga sinabi ko.
Ang lasa.
Gatas. Hindi, uh, fresh milk, mami. Kulang na lang banana, oatmeal.
Okay.
So, ano yan, ganito yan na. So, guys, ah, ayun nga, hindi kayo, mag, kung mag-aaway kayo, pag-usapan nyo mabuti, yun na yung suggest ko. Labanan nyo. Ma- alam ko mahirap labanan ng negative, mahirap labanan ang overthink, mahirap labanan ang galit, pero i-testing nyo lang. I-try nyo lang one time. I-try nyo kapag galit na galit kayo sa mga jowa nyo, or kahit lalaki, babae, kung galit na galit kayo, try nyo lang na yakapin. Kahit galit kayo, yakapin nyo. I-kiss nyo, ganun. Halimbawa, okay, example ah, magkagalit kami. Wait lang. Okay na, ganun lang kabilis. Tapos usap kayo ng mahinahon.
Palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli. Palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man. Nais kong malaman mong iyo ako.